Hey, Dax here of Pit Stop Pilipinas. So marami ng mga pop-up events kung saan makakakita kayo ng models ng Formula 1 ng iba't ibang team at dito na rin nila gagawin yung mga drivers meet-up. Simulan natin sa Orchard. Kung gusto niyo makita yung Red Bull tsaka yung Racing Bulls, located sila sa Ion Orchard. So i-take nyo lang yung MRT hanggang sa Orchard Station. So may red line doon, tsaka yung brown line. Punta kayo sa Ion, tapos dun sa atrium level, nandun yung Racing Bulls na pop-up. Yung sponsors nila doon ay yung Boss, tsaka yung Tudor. May naka-display din doon na helmet ni Lawson and then yung mga racing suit nila. Tapos sa October 1, pupunta si Isack Hadjar sa event na yon. TBA pa yung time kung anong oras siya pupunta. Yung Red Bull pop-up naman, located sa Ion Mall din sa level 1. Hanapin nyo lang yung pop-up ng Tag Heuer. Nandun yung model ng car, pati na rin yung helmet ni Max and then yung racing suit niya. October 2, pupunta si Yuki Tsunoda dun sa event na yon, bandang alas 5 ng hapon. So, sa ngayon, September 30, wala na yung model ng McLaren. Tinanggal na nila dun sa Ngee Ann City. Sayang, mga ilang days lang nila dinisplay doon pero after one week, tinanggal na nila. And then after sa Orchard, pumunta naman kayo sa City Hall. So from Orchard, kunin niyo lang yung red line, tapos baba kayo ng City Hall Station. Tapos akyat kayo doon sa Raffles City Mall. Doon sa lobby nila, doon yung makikita yung Mercedes-Benz na model na kotse. Tapos yung sponsor ng pop-up na yun is Adidas. So doon ulit nyo makikita yung helmet ni Russell and then yung racing suit niya. Pero kung nasa Orchard na din lang kayo, doon sa Adidas na main store, may mga pakulo din doon, may mga sim racing. And then pupunta yata si Kimi Antonelli doon sa Adidas main store sa October 2 pero wala pang time kung anong oras siya pupunta. So abang-abang na lang kayo sa mga announcement ng Adidas. And then after nyong mapuntahan yung Mercedes, pumunta naman kayo sa Marina Square. So from City Hall, pwede nyong lakarin yon papunta ng Marina Square. Siguro yung lakad is around mga 20 minutes. And then pumunta kayo sa Marina Square Mall. And then dun sa atrium nila, nandun yung fan zone ng Williams. So maraming mga pakulo doon. May mga sim racing, may mga reflex machine.
And syempre, mga merch tulad ng t-shirts, mga helmets, and then mga Lego models. And nandun din naka-display yung Williams na kotse. September 30, pupunta si Alex Albon mga bandang alas 8 ng gabi. After that, pumunta naman kayo sa Marina Bay Sands, famous landmark dito sa Singapore. Sa lobby, no, nandun yung display ng Ferrari. Pero wala silang mga pop-up events kasi yung Marina Bay Sands, usually sila yung nag-accommodate sa Ferrari. September 30, pupunta si Charles Leclerc sa Puma store sa Somerset. Pumunta lang kayo sa 313 Mall, dun sa Puma store. Pupunta si Charles Leclerc ngayong September 30. And then sa mga McLaren na fans, si Lando Norris pupunta sa pop-up ng Polo Ralph Lauren. Pero ngayon din to, September 30, mga bandang alas 6 ng gabi. So kung nandito kayo sa Singapore, yan, puntahan nyo yung mga places na mga binanggit ko para makakita kayo ng F1 models up close and personal. So yun, sa mga kababayan natin na nandito sa Singapore, enjoy the race. Kita-kits tayo sa track sa Sabado tsaka sa Linggo. Alright?